Mas malala pa nga yung baba mo eh. Kaysa baba ko. Mas malala pa nga yung baba mo eh. Kaysa baba ko. Mas malala pa nga yung baba mo eh. Kaysa baba ko.
<laughs> Ayan mga katulis, mas malala raw yung baba ko sa kanya. <laughs> Ayun, mga katulis, pupuntahan natin ang isa kong kumpare na isa rin kagaya nating matulis at mahaba ang baba. Tatanungin natin kung ano yung nararamdaman niya kapag tinatawag siyang mahaba ang baba. Tara, let's go! Mga katulis, no? Papunta na tayo sa bahay ng aking kumpare, isa ring mahaba ang baba. Ayan, nandito na tayo ngayon sa bahay ng aking kumpare, si Paring Oman. Pare Oman! Ayun!
Yo, what's up mga katulis?
Ay, mga katulis, kitang-kita natin. Nandito na ang ating kumpare, si Paring Oman. Ano, ano, kamusta pre? Mukhang kagigising mo lang ah.
Okay.
Ano?
Coding.
Coding?
Coding, kaya walang biyahe.
Kaya, itong kumpare natin, tangan napakasipag, no, ma? Mga katulis.
Shoutout nga pala rito.
Napakasipag. Shoutout daw sa babaeng minamahal niya, mga katulis. Ayun. Katulis, baka pwede natin pakita yung ating uh, mukha. Tara! <laughs> Oo nga, mga katulis. Shout out sa mga katulis natin.
Shoutout sa...
San, uh, ano ba yung mga ma-advise mo kapag uh, sa kagaya natin? Ganito yan, ganito yung tsura mo, ganito yung tsura ko, mahaba ang baba. Ano yung maitutulong mo, maipapayo mo sa mga mababa ang loob pagdating sa panliligaw sa mga babae dahil mababa ang self-confidence? Anong pwede mong i-advise?
Uh, sabi ko lang, um, basta pag may nagustuhan kayo isang bagay o isang babae, ituloy nyo lang, huwag kayong mahiya. Kumbaga, lakasan nyo yung loob nyo. Totoo yun! <laughs> Eh, iba nga natin katulis dyan, di ba?
Totoo yun, mga katulis.
Ang gaganda ng asawa. Tayo pa kaya?
Tama eh. Shoutout sa isang katulis natin na may magandang asawa at magandang lalaking mga anak, di ba?
Si kuya mo, Boboy.
Tsaka magandang anak, you know? Shoutout nga pala sa mga katulis natin dyan all around the world. Sa lahat ng mahahaba ang baba, huwag kayo mapanghihinaan ng loob, no? Ayan mga katulis, nakakita na tayo, no? Nakakita tayo ng matulis din. Uh, interview natin, tatanungin natin siya. What's up?
Abe!
So ayan mga katulis, no, tatanungin natin si Kuya kung anong pangalan niya. Anong pangalan mo, Kuya?
Gabuski.
Gaboski?
Oo.
Pero yung tunay talaga, anong pangalan mo?
Junior.
Junior Panic.
Elias Panic. Panic.
Panic. Alas Junior Panic.
Funny. In another word, funny.
Ayon. Ayun, tatanungin lang po namin kayo, no. Ano po bang nararamdaman ninyo pag uh, minsan tinutukso kayo na mahaba ang baba ninyo?
Okay lang, ha?
<laughs> Oh, oh.
Cute. Yun ang sinasabi kong pagkakaloob sa'yo, cute.
Cute. So, pero may mga times na po ba na nagsasabi o pinagsabihan kayo na dahil sa mahaba ang inyong baba, eh, minsan naisipan nyo nasasaktan nyo ang sarili ninyo?
Hindi ah, cute, ha? Hindi naman.
Mas malala pa nga yung baba mo eh. Kaysa baba ko. Mas malala pa nga yung baba mo eh. Kaysa baba ko.
<laughs> Ayun mga katulis, mas malala raw yung baba ko sa kanya.
<laughs> Tama na.
<laughs> Alam it. Ah, isa na lang, isa na lang po, no, Mister Uh, Kuya Junior Paniki.
Okay na. Tapos na.
Ah, anong masasabi ninyo, yung ma-advise ninyo sa mga taong mahaba ang baba? Dapat ba silang mapanghinaan ng loob?
Ano ma... Hindi ah. Dapat nga eh. Ikatuwa pa nila yun eh. Sapagkat alam mo ba, kasama sa buhay at tao yan ang mukhang buwan.
<laughs> Mukhang buwan.
Mukhang quarter ba, quarter.
<laughs> Ayun, ayun. Kita nyo, mga katulis. <laughs> G I Joe, mapagmahal twenty-one. Anong masasabi mo sa mga mahahabang baba dyan na nagkalat sa tabi-tabi?
Ah. Eto, pareho lang tayong dalawa rito, eh. Dalawa lang tayo nandito, ma parehas tayo mahaba.
Bukod sa pagiging mahaba ang baba at mahaba ang pasensya, anong masasabi mo dun sa ibang mahabang baba?
Mahaba, mahaba, mahaba talaga ang pasensya ng mga mahahaba.
Ah, anong mabibigay mong payo o advice sa mga lalaking uh, mahabang baba pag nanliligaw ng babae? Anong pwede mong maibigay na payo?
Pagmamahal.
Paanong pagmamahal? Kailangan ba mahaba ang pasensya at mahaba ang P C pag nanliligaw ka?
Manliligaw ka talaga 'pag kailangan mahaba ang pisi at saka ang pagmamahal.
Pwede bang ma pwede bang masukat natin yan kung gaano kahaba yung tulis mo? De, side view, side view ka lang, side view ka lang, G I Joe, side view.
Pahaba.
Side view ka lang, side view lang, side view lang. Yan. Sige, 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 isa pa. <laughs> Boss G I Joe, mapagmahal.